Hello po sa inyo. Kami po ay papunta ngayon dito sa bayan ng Baco at balitang-balita na baha or binaha. So titingnan-tingnan natin hindi lang yung baha kundi yung kalagayan na ilan natin mga kaibigan na taga rito. Baka ito kina Japhet baha din. Kasama natin si Chito for the very first time after 3 months. Ngayon lang yata kami nagkasama sa isang sasakyan. At natapos na rin ang kanilang mga palabas. May isa pa ba ga? Natapos na na?
Oo, tapos na po.
Okay, tapos na ang kanilang mga palabas. Lungangin na naman ang mga racket. <laughs> Pahirap pala naman ng January. Ayun o. So sana naman po ay hindi masyadong baha din eh. Tapos titignan natin kung makakadiretso tayo ng Puerto Galera kasi masama ang panahon, nagdadalawang isip ako. Andun kasi sina Dexter at ang kanyang buong pamilya. At anniversary nila ng isang araw, parang ititreat raw yata sila ng kanilang mga anak ngayon, kaya yung mga bata. <laughs> So balak naming sumunod sana, mag-overnight sila ron. Eh ako naman kasi wala na akong nightlife, ayoko na namang overnight.
Oo, dito.
So, kinakailangan bumalik. Maganda na pagandaan pa ko, ano?
Oo nga po eh.
So may mga ilang lugar na medyo baha. Sana naman ay wala na din eh. Sana naman ay humupa na. Kasi nakakaawa rin yung mga binabaha. Ito pa naman ay ano, flood prone area. Parang ayan na yung kalim yan. Ayan, di ba hanggang bewang yan dati, no? Wala na, okay na.
Nga pala.
Okay na, no? Ayun, may konti pa doon.
Ayun, meron pa.
<laughs> Hanggang saan kaya yun? Ay, ikaw susumpo nga. Okay, so mukhang hupa na doon. Tingnan natin dito sa Barangay Burbuli. Ano nakita ko yung Barangay Burbuli na talagang hanggang bewang. Ayan. Ako, mukhang maano nga, ano? Laki. Sigurado may naapa. Malakas, oh. Sa ayos, oh. Sigurado maraming binaha sa lugar doon. May bago ng tulay. Sana gawin na lang nila itong ano, eh, parang night market area na. <laughs> Ay, kawawa, mga bahay na nakalubog din eh. Ayun, may baha nga.
Dito kalimitan dito.
O, kalimitan dito.
Isa lang.
Kasi ito talaga yung ano eh, ito talaga yung flood prone area. So kagabi siguradong bahang bahay, ano? Kita pa yung ano eh, may mga bakas pa ang lumipas. Ito na, thank you Lord, at humupa na. Ayan, nakalagay naman mismo yan, oh. This is a flood prone area. Ayan, oh. Kawawa ang mga taga rito. Ayun, meron pa dun, oh. Ayan.
Kawawa yung mga mabababa ang ano, ang bahay, yung pwesto ng bahay nila. Bahang-baha ba rin? Siguro, mas mataas kagabi yan. Siguradong mas mataas kagabi. Ayun. Ano? Ano ito? Kapag hindi nasusolusyonan ng baha dito. Laging ganyan. Ano yung bata nata eh? Ha? Ay, toilet yun.
Ay, asawa ko. Ay, naku! Paano kaya? Ay, naku daw.
Kumusta ang baha sa inyo? Wala na bahang-baha kagabi, bahang-baha.
Oo na. Sinabi pa niyo nga, inaalaki na uli.
Ay, di ngayon halos wala na, ano?
Lalaki.
Buti naman.
Inaalaki pa uli ngayon ng tubig.
Ala, lalakas pa rin daw ang tubig. Maulan pa rin nga, ayan oh. Eh, meron pa rin nga eh, oh. Naku po. Ari, oh. Oo. Baka may mga bahayan pa sa banda roon. Tumira ka na kayo dito, dati? Ah, saan dito?
Wala daanan po na.
Sina Chito pala tumira dito dati. Paso, ano siya? Nakalakhan na niya ang pagbaha. Makakatabi ka tayo dito, Punso?
Opo.
Okay, kukontakin ko lang sina Dexter. Kung hindi malakas doon, tutuloy kami. At kung medyo malakas naman, o ano, kasalukuyan nag-uulan doon, tapos may mga baha-baha, hindi na lang. Ay, grabe yan. Yan ang epekto pag may mga basura. So malamang, ay basura pa rin ang dahilan. Kahit sa kabukiran. Ay, talaga rin naman. Tinatawagan ko lang sina Dexter, sina Sherilyn. Tapos masagot kahit isa, baka naman kako kami ang mahina din ang signal. Hindi naman text pati eh. 3 bars eh. Ayan oh. Lakas pa rin, ladies and gentlemen. No? Tapos naulan na naman. Naulan na naman. Andito na sila Dexter. Nagulat ako dumating sila rito. Ayun ang kanilang sasakyan, oh. Charan!
Ha? Pero kasa sila lahat dito. Ilan yung kasama niyo? May 20 ba ga? Favorite color natin yan, oy. Yung sinurpresa niyo naman ako, nakabili na pala kayo ng car. Ay, pero mo nagkasya lahat yung mga yun. Ilan sila?
Oh, ayun.
May 15, no? Ilan kayo dun, mahal?
16, 16.
Ano isang anak? Mamaya niyo makikilala ang lahat ng kanyang mga anak. At saka yung mga kasama. May pogi pa nga. <laughs> Si Johnny D. Eh, mga kasama nila, mga kaklase yata. Mga kaklase ba ga?
Mga barkada, tropa.
Tropa-tropa, mga barkada, ang dami. So yung sama tayo sa kanila, sila overnight doon, eh di tayo babalik ng alas 6. Ana? Okay.
Dito no? Doon ang Toledo. Mababa.
Inanlupit, kinapitan lang. Yung ano? Tubig. Power up!
Lakas ako yan.
Oo, marami ari mga ari. Mga ilan po daw po kayo? Yung iba na may uuwi din yan. Ano naman ba? Ay, shit!
Okay, pasok, pasok, pasok.
Kababagal.
Ang lakas ng alon. Ah. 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 Napasama na dito. <laughs> Ay. Grabe. Ay.
Yung kay Lito, di ba?
Ha?
Kilala mo yun?
Leo. Yung Leo, oo.
Tayo, Leo. Yun na lang dapat tayo.
<laughs> Wrong timing ang kanilang ano, kanilang pakana. Ang lalakas, oh. Ah, grabe. <laughs> Lumakas pa uli. Ah. Ah. <laughs> Tangina yun. Ah. Ah. Tago. Diyos ko. Ah. Ah. Ah.
Hindi pwedeng parating sa uwi, na. Pero nagpipilit pa rin ang mga bata. Alam niyo naman mga bata, siyempre gusto nilang matuloy yung kanilang mga gusto mag-tent, gusto mag-ano. Dumaan din tayo sa pagkabata na kailangan sumaya bago umuwi. <laughs> So balak na pumunta sa White Beach, meron daw doon bakawan na pwede raw maglagay ng tent kahit medyo maulan. Hindi talaga kami pinayagan doon. Sabi ng Ali, baka naman managot siya. So sabi ko kay Dexter, sabihin mo na lang sa kanila na talaga hindi pwede. Hindi kayang maligo, hindi pwede ang lakas ng hangin. So wala talaga, hindi pwede magluto. Ay nako, let's go. So yung mga bata, kasi nga hindi na makapag-tent parang bagyo, kumuha na lang sila dito ng room. Oo nga, ito rin room natin dati. Magkano yung tech? Ang dami. Magkano yung techi daw? Natawaran. Ang dami ninyo. Hindi kayo makakapag-tent. Ay, siya, tara mag-TikTok. Hayop na. Tara, hanggat maaga pa. Iyon. Oh, masaya na sila dito. Ano, masaya na yung mga kayo ngayon dito ngayon. Anong tawag doon? Paragliding?
Ano yung party boat?
Eh, nagkaroon ng barko ngayon. Ay, hindi barko. Parang ano siya.
Party boat.
Parang a party boat. Ba, parang masarap pumasyal doon. Magkano kaya ang gayaan? Pag may ano na, may kwarta na tayo maayos. <laughs> Ang kataasan nito, bago umuwi, makapag-TikTok man lang, na hindi naman lugi. <laughs> Ah, ang ganda dito, di ba? May maganda silang pwesto. Charang White Beach. Ayun. <laughs> Ayan. Okay, sa isang araw pupunta tayo doon. Tatry natin. Magkano ang kaya yun? Ang ayaw ko yung mga banana boat. Takot ako dyan sa mga may marami silang mga ano dito, mga ano tawag doon? Mga boat rides.
Rides, oh.
Okay, so magtitiktok muna kami ng isa. Kakakalas dyan lang kayo. Okay, so nakatiktok din kami Paskong Pasko ng sound. Kasi nagluluto na sila din eh. Busy-busy si Meses. Ano kang tinatatabi niya, Meses? Ayan. Meron pa sila din. Ako, Diyos ko. Kahit di na sa White Beach, Puerto Galera na talaga ng tourist spot, ay puro ano pa rin. Puro baha pa rin. Mga kaibigan, kakapanayin po natin mga kaibigan.
Ay, tagulan eh.
Wow, andito po sa ating tabi si Miss Rosana <laughs>
Oh, sige, kapanayin mo. Oh.
Abaw, Rosana Roses, ang babaeng walang pahinga.
Rosang Roses. <laughs>
Pahinga.
Wow.
Walang pahinga.
Walang pahinga.
Dahil kayo gusto, magpa-braid na kayo.
Okay, kung magpapabraid din lamang kayo, ay sa kanya na. Talaga naman pati tutsang nyo sa ilong kaya niyang i-braid.
O kay Rosana. Ganon pala. Yes, my love.
Tama ba ako?
Direct yan.
Tutsang. <laughs> Pati tutsang.
Hello po.
Eh, ano ho eh?
Pagugwapuhin kita.
Wow.
Oo nga, nakakagwapo mo sir.
<laughs> Ayan, pinapapabraid ka raw.
Promise.
Talagang ngiti, oh. Ano, papabraid na baga?
Hindi, hindi ho muna.
Game na!
<laughs>
Sa may close up.
Wala, libre daw oh.
Hindi yan, hindi ho muna.
Libre pag naikabit na yan oh, may bayad na.
Hindi, pwedeng utang. Pagtapos ang bayad.
So, puputok na ang dilim. Kaya maglalabasan na mga anghel. <laughs> Para magpaligaya at magsabog ng ningning. Di ba? <laughs> Puerto Galera! Thank you, darling. So, nag-dinner na kami din kasi hindi naman kami pwede makipagsabayan at marami mga bata. At saka kagulo pa sila ron. So, yun na.
Niluluto pa lang. Eh, gutom na tayo.
Nagluluto pa lang gutom na. Siyarang! Yun!
Ano, ilalagay na.
Malaki kayo, malaki.
Malaki po, may pera.
Sunog na, ay ano na yun, luto na yun. Yan o. Dito kami natin tayo. Pwede nga. Tsaka Bermuda, yun o.
Ito ga, ito.
Ay, gabi ni malakas pa rin din eh, oh. Ah, ah. Oh, ay kawawa ang mga nakatira din eh nga.
Eh, kung nagkato kami tuloy ang ulan at masasaran kami. Ay, pa grabe. Oh. Abot ang mga bahay eh. Hanggang dun pa. Hindi tayo muna matuloy ngayon ng pagtingin-tingin ng mga presyo dahil malakas ang ulan. So pag hindi tumila hanggang mamaya, ay di bukas na. So pansamantala, gusto ko ipakita sa inyo ilang mga nakuha na nating eksena sa Japan na hindi na natin naipalabas. Kagaya ng ating pag ikot-ikot sa Don Quixote, ang mga noodles, malalaman yung mga presyo ng mga noodles doon. Iba't ibang klase ng ramen noodles, mga cup noodles, etc. At pati na rin kung magkanuhan baga ang mga bigas. Di ba may nakita rin tayong ilan doon? Masarap ang bongbong. Katuwa, naghahanap buhay ng bata, ano?
Nasunog niya yata.
Ah, may cheese pa. Oh, sarap pa, oh. Saan ka? Ah, ano naman? Magkano ka rin, Ning? Magkano, bunso? 130. Hindi na yung sukli, bunso. Ayos na? Thank you! Ayan, so tuloy pa rin ang ulan. So wala po tayong magagawa kundi kumain na lamang nitong puto bumbong. At bukas na po tayo mamamasyal sa mga palengke o supermarket para magkaalaman na ng mga presyo. Pasko po, nag-iiba ang presyo. Yan ba'y tama o kasinungalingan? O myth lang? So malalaman natin yan bukas. Kung talagang ilang porsyento ang tinaas, sabi na iba mga ano eh. <coughs> Excuse me, 50% daw. Yung iba mga gulayin ang tinaas at lalong-lalo na raw mga prutas. So malalaman na, at lalong-lalo ng karne.
Lalo-lalo na karne.
Magkano na manok ngayon?
Abay, 200 plus na eh.
Ah, bakit? Ayun, 200 plus na. So, yun. Huwag kayo makakakalas at kailangan kasama ko kayo sa pamamalengke. Palengke. Paano eh? Nakakatuwa.